Sabi na, ano pinagsasabi nito? Tingnan, basahin nyo to ah. Basahin nyo to. Vice President Sara Duterte impeachment is people decision. Its signature for the impeachment is not a vote of two congressman, a congressman, but the voice of million Filipinos we represent. The message of the people is clear. We need uh, answers. Ano ba to? <laughs> Hoy, barbers! Yung mga congressman na pumirma, wala po yan talagang choice. Yung iba dyan, wala talagang choice. Yung iba talaga, mukhang pera yung iba dyan. Yung iba, wala na po talagang choice yan. Dahil nga sabi nung isang sa Cagayan de Oro, yung representative nila, yung congressman nila doon, pag hindi ka kasi pumirma, magiging opposition ka. So ang iniisip niya daw, yung mga tumutu humihingi ng tulong sa kanyang opisina. Yan ang problema sa inyo, mga congressman. Bakit nila hindi niya i- i-allocate yung mga pera nyo sa mga ahensya para doon na pumunta mga tao, hindi na pumupunta sa opisina nyo, papa, pa, papipilahin nyo, papa, ano pang gagawin nyo, ha? Dapat di na, nilagay nyo na lang yan sa mala, Malasakit Center, lahat ng pera na inaalo, lagay nyo sa di, para hindi na yung mga tao pumunta sa opisina nyo, para pahirapan nyo. Yan din ang problema rin sa inyo eh. Tingnan tulad yan, mabuti pa si Richard Gomez. Ha, may paninindigan. Si, si Congressman Hataman, may mga paninindigan. Ang iba dyan, pera ang habol. At ikaw, barbers, hindi po people's choice yung sinasabi mo. Ikaw yung balat sibuyas na ewan. Tapos ikaw pa yung matapang na, oh, matapang ka rito, diyan may labas. Sos, barbers. Tagal-tagal na yung lugar nyo. Hindi naman uminlad yung lugar nyo. Kayo-kayo lang umuunlad dyan. So yun lang mga kabalbas. Magandang gabi sa inyo lahat at magandang umaga sa mga bayani nating O F W. Hindi po people choice, hindi po siya ang, tinu- ang sinasabi nito, hindi po totoo yan. Hindi po totoo yan, okay? So, yun lang. Ah, uh, yun nga, sinabi ko nga mga congressman, ha? Dapat yan ang baguhin nyo. Hindi nyo kailangan ng pera dyan sa opisina nyo para papilahin nyo. Dapat ang pera ilala, ilagay nyo sa Malasakit Center, ilagay nyo sa isang ahensya para hindi na pumunta ang mga tao sa opisina nyo. Diyan na dumiretso, pera agad, pambayad sa mga uh, sa mga namatayan, sa ospital. Yan ang dapat yung gawin. Ha? Gigigil ako kasi matutulog na ako. Yung panabasa ko eh. Hmm, Diyos ko. Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingat lagi and God bless. P D P Laban, straight vote po tayo, okay? People choice, mukha mo. Syukran.
Ano daw ang sabi dito ni Barber? Basahin niyo yung maigi, mga bo. Nakakatawa talaga siya. Ang sabi niya, ang impeachment ni Sara, it's the decision of people. Ha? Wow! Nakakaloka ka, te. Hindi ako makapaniwala na ganito ang sasabihin mo, no? Millions of people na nagdesisyon dyan. Talaga, bro?
Ha? Talaga ba, sir? Patunayan mo nga, sir, kung millions of people ang nag nagdesisyon dyan. Ang nagdesisyon lang dyan yung lahat ng mga congressman na pumirma dyan. Really talaga, people decisions, ha? Oh my God. Agree ba sila? Agree ba yung taong bayan sa ginagawa ninyo? Iba nga dahil sa mga pinagagawa ninyo, hinahanapan nyo lang naman talaga si Inday Sara ng butas. Kaya gumagawa-gawa kayo ng mga quadcom-quadcom hearing na yan para talaga lang, ha? Gawan nyo at hanapan nyo ng butas, Inday Sara. Hindi ang bayang Pilipino o taong bayan ang may gusto sa impeachment na yan, kundi kayo, kayo, kayo.
Wait lang. Adik ba to? Adik ba to si Barber? Ha? May kapatid tong ano ah, nahuli ah. Dapat ito yung pinagpatawag sa TRICOM, hindi ito yung nagmamanage ng TRICOM. Malang hiya ngalang-ngala nyo. Ano sabi mo? Inday Sara impeachment? Ano? Decision ng people's, people's decision? Ano pinagsasabi mong people's decision? Ang dami ba magre-react at magagalit kung people's decision yun? Tingnan mo yung mga kasamahan mo, oh. Kung todo explanation, bakit siya nag-sign? Pati nga ang mga relative nila, hindi kinakahiya sila. Di ba? Tapos sabihin mo, people's decision. Sino yung people's? Yung two hundred seventeen, two hundred fifteen? Yun na ba yung population ng Pilipinas? Langhiya ka ha? Tapos kayo, pag i-call out ka, pag mumurahin ka, pag ano to, iiyak ka agad, pag matricom ka, mapatawag ka ng vloggers, putang ina mo. Gago. Hayop na tao to ah. Walang iya to ah. Sa sobrang kakupal, kupal na talaga. May relatives ba to? Ano yung mga constituent? Nako. Kung sa, sa, saang lugar to? Sa saang lugar ba to? Saan lugar tong representative na hayop na barbers na to? Hoy, Ace! Ang pangit ng pangalan nun, Ace, Ace ka, pero ang bobo mo. Hindi bagay sa'yo yung Ace. Kasi Ace, dapat top notch yun. Matalino. Ikaw. Diyos ko. Kahit kuko, wala ka. Wala ka sa kalingkingan. Kahit ako nga, hindi bugado. Mas matalino ba sa'yo? Dahil ikaw, bobo. Anong people's decision pinagsasabi mo? Sampalin kita nga ng tutoy ko. Ano gusto mo? Hmm. Kung sino man tong nakasang lugar to, yung mga constituent, di ba kayo nahihiya? Bumote kayo ng bobo? Oh, hindi daw to yung tatakbo. Sabi niya, hindi daw siya tatakbo. Magpa-farm-farm daw siya. Oh, baka may mga relatives to, kaanak, kapamilya, asawa, anak na tatakbo. Uy, huwag niyo nang iboto. Alam na niyo na. Ah, kasi, kung anak, like father, like Son, ganun din yun. Like father, like daughter, ganun din yun. Lalo na kung asawa, pa-er yun. Diba? Kung relatives naman nun, apelyido, nako, kasing blood lang yan. Blood is thicker than water. Oh, ay na, ang kabubuhan nito. Kupal, oh. Grabing kakupalan. Dapat ito yung patatawag sa Tricom, fake news. Fake news kang gago ka, ha? Maayos ka. Kupal ang mukha nito, oh. Malaki na yung angala-ngala nito, oh. Hayop, people's decision.
Yung kanyang statement na sinabi niya mas masakit maiwanan ng jowa kaysa ma-impeach, ipinapakita nun kung gaano kababa ang kanyang regard o pagtingin sa public service. Kung gaano hindi niya pinapahalagahan ang mandato ng taong bayan at yung ating mga democratic processes. Gusto kong sabihin kay V P Sara, te, hindi ito usapin ng jowaan. Usapin ito ng public accountability at pananagutan.
Ano po ang inyong naging boto po doon sa doon sa pagsalang po ng Bicameral Conference Committee report ratifying the proposed budget? What was your vote?
Eh, eh. Simulan ko po ang kwento, Manong Ted, nung araw na tayo ay nag-take ng oath noong September twenty-five. So, nung araw din po na yon na ratify, nagbotohan po ang House of Representatives sa budget. No? So, on the last day, bumoto ang House of Reps at ako po ay nag-oath after yung vote na yon. So, hindi po tayo nakaboto doon sa unang round ng voting September twenty-five.
Hindi hindi po, hindi, Congressman, Congressman.
Kaya po tayo ay nag...
I'm talking up I'm, I'm talking I'm talking about the votation done last December eleven.
Opo, balik Opo, Manong Ted, if you may let me uh, complete my, uh, my kwento, Manong Ted.
Opo. Mm, mm.
Kaya para lang po ma-build yung ating po, um, konteksto kung bakit ganun po yung boto natin nung dumating po tayo sa vote uh, noong December. Ang boto po natin ay tayo po ay nag-abstain kasi hindi po tayo naging bahagi ng prosesong ito ng G A A for twenty twenty-five, Manong Ted.
Okay. Ayun. So abstain po on record ang inyong vote.
Yes po, Manong Ted. Opo.
Okay, opo. Um, because if you if you noticed, no, di ho ba sa but but you were present during the deliberation po dito pong uh, uh, yung ratification ng BICAM report on the budget, di po ba? You were pre- you were you, you were present, right?
Opo, Manong Ted.
Okay, you were present.
Yes, Manong Ted. Opo.
Opo, opo. Hindi ho ba diyan sa Kamara, lagi ho kayong may advance copy ng order of business, di po ba? Sa bawat araw po ng plenary session, no? May order of business. Opo, at nakalagay nga doon yung mga aaprobahan yung panukala, kasama po dito yung ratification ng pambansang budget. Yung po sinasabi yung po sinasabi na kung may kopya ka ng BICAM report is physically impossible na maibigay sa inyo ng House leadership kasi you have to print thousands of copies, di ba?
Opo, Manong Ted. Opo, makapal na copy po ito.
Pages.
Opo.
Right? Kaya nga, it, during the ratification nito, bumoboto ka nang hindi mo man lang nababasa pinagbobotohan mo, di ba?
Uh, Manong Ted, select po natin yung ating pong thread kasi meron pong um, uh, online na process po ng pag-disseminate ng both order of business, kasama po dyan yung journal.
Mm-mm. Mm-mm.
Wala po doon yung copy. Kaya nga po, malinaw po na yung naging boto natin ng na yun is to abstain kasi nga po, una, hindi tayo bahagi ng budget process.
Yes, yes, you, you said that. We, we, we understand.
Kasi tayo naging
Congressman, alam na po namin na kayo po'y dumating lamang nitong September, hindi ho kayo bahagi ng budget process na hearings, et cetera. But my point is, nung panahon po na pinagbobotohan po ito ah, ng Kongreso Lower House to ratify or not, no, the BICAM report, mismo po sa online ng Kamara, hindi pa available yung BICAM report. Tama po. Do you confirm that?
Yan po yung aking uh, nakita po mula po sa ating pag-check as of uh, checking yesterday.
Tama? Tama di po ba? Kasi, and I mean, kasi po yung... Oh, <laughs> Congressman, opo, kaya ho natin ito pinag, kaya natin pinag-uusapan to para maintindihan ng taong bayan kung ano pong uri ng uh, uh, pamamalakad na nangyayari sa mga pag-aaproba ng napaka-importanteng panukalang batas.
Yes, Manong Ted. Manong Ted.
Dati-rati po kasi na hindi pa online-online yan, eh yung mga order business na yan, hard copy yan, papel. Dito po kasi ngayon, online na. So my point is, nakakalendar yung ratification ng budget, pero ikaw na naandoon present sa hearing, wala kang kopya, hindi mo alam kung ano ang laman ng pinagbobotohan ninyo. Di po ba ganon?
Kaya po tayo, Manong Ted, isang dahilan po yun. Kaya po tayo abstain dito po sa ratification na ito.
Opo. Just to say, just to answer my question, sir, please. Wala pong, walang, wal, walang available copy ang mga kongresista nung BICAM report nang ito po'y pinagbotohan nila to ratify or not, di po ba?
Yes, Manong Ted, I'm answering your question po. Manong Ted, po ay as far as I know and as far as I am concerned.
Wala ano po?
Yan po yung aking karanasan. As far as I am, I know and as far as I'm concerned.
Opo, opo. Klar, wa- opo, opo. Para lang humalaman natin na bu- boboto ka, blind ka eh. Right? Blind ka eh. Ah, yung, uh, ha, paano ka boboto sa isang importanteng panukala na hindi mo man lang nasilip? Kaya nga yung sinasabi ng mga insertions, mga pagbabago, doon na nga po iyon ang sinasabi ho dito na nangyari, di ba? Opo, kaya po nga ang nangyari ngayon, may naglalabas na mga sinasabing blanco yan. Pa, gusto namin malaman, yung blanco na yon, kailan nakuha yung kopyang yun? Kung the fact na during the actual voting day, that is uh, December eleven, opo, eh wala pang available copy even online. Di po ba, Congressman?
Wala po akong access at that point.
Opo, opo. Yung bang walang access, ikaw lang o sa buong kamara yon na kapwa niyo kongresista po wala pong access dito po sa online ah, copy nito pong soft copy po ng uh, BICAM report?
I cannot speak, Manong Ted, for the other members of the House, pero yan po yung aking karanasan. Kaya sinasabi ko, as far as I know, as far as I'm concerned, during that point po, wala po tayong access.
Okay, sige po. Salamat po na marami sa inyo pong panahon sa aming pong programa, Congressman Percy Cendaña ng Grupong Akbayan. Salamat po, sir.
Maraming salamat, Manong Ted. Maraming salamat, Didi.